Sa kuha sa CCTV sa kahabaan ng southbound sa EDSA Cubao, Quezon City, biglang nagkat ang isang kotse hanggang sumalpok sa concrete barriers. Halos mayupi ang harapan ng sasakyan dahil sa impact ng aksidente.
So, nanggaling siya doon sa may dulo, naririnig na namin, may tumutunog na siya. Tapos pagtingin namin doon, lumingon kami, akala namin didiretso siya dito sa amin. Tapos, ang sasakyan na yun, bali dalawa sila. Isang naka-green at saka ito. So ito, bali, nag-ano siya, naglihis siya, umikot-ikot ngayon siya ng ganyan. Pagka after noon, bumangga na siya doon.
Ayon sa rumespondeng barangay, nawala ng kontrol ng sasakyan dahil sa pumutok na gulong. Pero nang lapitan nila ang driver, nabistong nakainom ang driver at tatlo pa niyang kasama.
Advice po natin sa mga motorista po, ma'am, na magdahan-dahan po sila at wag po pabiyahin ng nakainom, and then yung sundin po natin yung 60 km per hour po.
Hindi pa makausap ang driver dahil dinala siya ng rumespondeng ambulansya sa ospital. Bel Custodio para sa Bayan.